Nakita natin ang pagsisikap ni Pangulong Emilio Aguinaldo para maipakita sa buong mundo na ang Pilipinas ay isang bansang may ganap na kalayaan o soberanya. Ngunit matapos na maideklara ang kasarinlan ng Pilipinas sa Kawit, Cavite at maitatag ang unang republika ng Pilipinas sa simbahan ng Barasoain sa Malolos, Bulacan, ang Pilipinas ay ibinenta na ng Espanya sa Estados Unidos bilang bahagi ng kasunduan sa Paris. Halos 7 buwan lamang ang pinalipas na tayo ay malaya. Pero dadako na naman tayo sa isang yugto ng pagkakaalipin. Ang mga tinuring na kaibigan at pinagkatiwalaan ay siyang tutuklaw sa atin. Sila na ngayon ang bagong makakalaban, ang mga Amerikano. Sa araw na ito, malalaman ninyo kung papaano nagsimula noon ang digmaan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Dumami na ang mga sundalong Amerikano sa Pilipinas. Sila ay makikita na sa iba't ibang sulok ng Maynila kung nasan naroon ang mga Espanyol. Unti-unti nang nakita ni Pangulong Emilio Aguinaldo ang maitim na balak ng mga Amerikano. Gabi ng ika-4 ng Pebrero, 1899, naganap ang isang madugong barilan sa Calle Sosiego sa Santa Mesa. Naglalakad noon ang tatlong sundalong Pilipino nang sila ay makita at mamataan ng Amerikanong sundalo na si William Grayson. Winika nito ang
Halt!
Nang ibig sabihin ay tigil. Ngunit dire-diretso pa ding naglakad ang mga sundalong Pilipino at di nagdalawang isip na paputukan ng baril ni William Grayson ang mga ito.
Halt!
Kilala mo?
Parang hindi.
Stop when you pass sentries!
Halika na. Baka manghihingi lang yan.
I said stop! You too! I'm warning you!
Mga kasama! Tulungan niyo ako! Binabaril ako! Saklolo! Saklolo!
Nakakalungkot, di ba? Binaril ng nakatalikod si Anastasio Felix. Siya yung sundalong Pilipino na naglalakad lamang doon sa Calle Sosiego. Sa ginawang ito ni William Grayson, dyan na ang pagsisimula ng digmaang Pilipino at Amerikano.